Hi everyone! So for today's video, magluluto tayo ng um, healthy low-carb meal. Napakasimple lang po nito. Tara, samahan niyo ako. Start muna tayo sa pag um, buyok ng mais. Magluluto tayo ng mais. Takpan lang natin yan. Magsimula tayo sa pag sindi ng ating stove. Mag-add tayo ng oil. Kunti lang ang oil na ating i-add. Garlic, pagsabayin na natin yan. Pirasong kamatis. Paminta. Ampalaya at saka repolyo, Chinese pechay. Ayan. Check na natin after ng mga ilang minuto. Ayan. Ilagay na natin ang ating anim na pirasong itlog. Ayan siya. Himalayan salt. By lagyan lang natin ng pink Himalayan salt.
Low carb.
Meal. So, wala talaga siyang iba pang mga seasoning ilagay kundi um, ground pepper lang at saka pink Himalayan salt or rock salt. Ayan na siya. So, ang atin lang i... At ang oil na ating na pwedeng gamitin is olive oil at saka coconut oil lang. Takpan lang natin ito ng mga ilang minuto. two minutes. Check na natin kung luto na.
Yan.
Ayan, dumikit pa yan. <laughs> Oh. Kunin lang natin. Kasi dumikit siya. At paghaluin. At ready na ang ating napakasarap na low-carb meal and very healthy. Ayan. Luto na. Kainan na. I-turn off na natin and check natin ang ating um, niluto na rice. So, ang rice is hindi talaga pwede sa low carb. But sa aking pamilya ito, okay na ang ating rice. Oh, mais, masarap ito. Ready nyo na ang humba. <laughs> Ang kainan na. Healthy low carb meal. Wala lang siyang ano. Wala lang mga... Naman ka, you want to drink water? Okay, you drink water. You sit down, you sit down. Sit, sit.